Yon, good morning mga guys. At nandito ulit tayo, second day natin to. Pinipix na lang ng husto yung welding. Yan na nga, ito si Jay Wilson. Apelyido mo, pre?
Astorga.
Astorga. Yan. Siya yung tumitira dito habang bata pa. Tirador to eh. Yan, sa mga ano dyan, mga tropa ni Jay Astorga, shout out sa inyo mga idol. Tapos na sana to mga guys, kung hindi lang umulan kahapon. Grabe kasi ang ulan dito. Oh, mahigit din isang oras, buhos talaga. Eh, alam nyo naman, safety first muna tayo dahil nga nagwe-welding tayo. Baka mamaya makuryente tong si Idol J. Mahirap na. Apat pa naman ang anak niyan.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Inaanak?
Shout out.
Shout out daw sa mga inaanak niya.
Shout out sa mga kumpare.
Yan. Mga kumpare niya, shout out. Ang mga pangalan ng kumpare mo?
Iman Carlo, shout out sa Ipilidong.
<laughs> Yun.
Ipilidong pare.
Yun.
Shout out.
Shout out.
Ipilidong pare. Ligaspi.
Ligaspi.
At saka Ligaspi.
Ayun. Shout out sa inyo dyan mga guys. Sana nasa maayos at nasa mabuti kayong kalagayan dyan.
Safety first po. Hindi ko alam ano.
Alin?
Dalawa.
Yan, sa mga subscribers at sa mga silent viewers at sa mga nag-comment kagabi. Maraming salamat sa inyo mga idol. At saka ko na kayo balikan kasi medyo busy pa muna tayo ngayon. Maraming salamat sa una nag-like at nag-share. Pa-share naman mga guys. At para ma-reach na natin yung ating watch hour.
Shoutout ka ulit.
Shout out sa apelyido ng nanay ko, Astorga, pati sa mga ating mga tropa.
Ayun.
Diyan, dito sa Cavite.
Ayun.
Wow naman!
Mga Caviteño. Mga magigiting.
Wow! Wow!
Mga tiga Legazpi.
Ayun.
At Pare Family at Carlo Indico.
Ayun.
Akunya!
Akunya. May akunya pa.
Oo, oh, kumpare ko din yun eh.
Grabe.
Daming kumpare dito sa Imus. May handa. Libre.
Pwede naman mangutang muna eh.
Ano kaya ganito kalapad?
Be, ako puputol.
Putol. Ganyan.
Ah, oo. Okay.
Kasi itong lalagay natin sa ganyan. Nakaganyan kasi yan. Ito may welding ko sa paring.
Ah, sa paring.
Tapos sa tubular.
Sige, fire. Ano ko muna yung lapad.
Isa, dalawa, tatlo, apat.
Apat.
Opo.
Isa muna, isa muna.
Kapal, no?
Kapal.
Ano maganda.
Ilublob mo kaya muna dyan sa tubig.
Ang vlog yan pa?
Yes!
Shout out, Papa. Yeah! Dapat naman kayo naman tubig. Lubot ko natin lalo ng tubig. Katapos sa gitna na yan. Isa pa lang pare. Ito po, mabubuo na po talaga po ito.
Dito ka, Jay. Kasi wide view yan. Yan, dyan, dyan. Magsalita.
Anong wide view?
Kasi ano yan, dito yan sa likod ng camera mo.
Ah.
Yung main camera niya.
Parang Huawei, no?
Ha?
Huawei. Yung cellphone.
Hindi. Ano eh?
Anong cellphone niya? Oppo?
Hindi. Samsung.
Samsung.
<coughs> Oh. <coughs> Ah! Saglit. Yun. Sige, shoutout muna.
Shout out po kay Ate Elizabeth Puno.
Yun, Elizabeth Puno. <laughs> Sino yun?
Si Ate Beth.
Puno pala apelyido nila?
Lalaki.
Ano-ano pala niya si Rico J?
Puno.
Oo. <laughs> Rico J.
Shout out din pala kay Francis po, kay Francis Kenneth.
Yun.
Kay Jessica Kenneth.
Yun.
Siya yun, yung kasama ko sa bahay.
Mm.
Kenneth. Ano kaya? Apat.
Ayos na yan. Yan, ayos na. Tapos may pakan.
Nakita nga ni Ate Beth eh, kahapon.
Ha?
Nakita ni Ate Beth. Yung
Yun. Yan.
Shout out po.
Shoutout kay Jason.
Shout out sa'yo, Jason.
Sa mabait na kapitbahay.
Ginagawa yung bakal.
Itaw na, Jay?
Mm.
Itaw na, Jay?
Yan yung last na mga idol nilalagay namin. Tapos yung dito na naman sa gilid. Yung paring para kabitan na ng ano. Para mamaya pipix na natin yung bubong.
Ito mainit.
Mainit, tol.
Mm.
Ayun. Yan mga guys, ito na. Yung sa gilid na nilagay namin yung ano, naman, si paring.
Si Parlings.
Si Parlings para ano. Matapos niyan, bubong na. Para kung nandito na si ulan, at least hindi na mababasa yung tuyo. Ayan. Kung kahoy ito mga guys, tapos na to. Ayan mga guys, nandun na siya sa bubong. At magbububong na kami. Yan, tingnan nyo. Poging-pogi yan. Psst! Huy! Bastos tong aso to ah. Diyan ka pa ihi. Ang dami mo pwede ihian. Motor pa. Psst! Huh! Idol, kaway-kaway. Doon, gumagawa din doon sa kabila mga guys. Oh. Mainit mga guys.